Hi, this is Chris, your ops officer here at NutriHydro, and we are with...
Maria Rona.
So, Maria Rona. Maria, nasaan tayo ngayon?
Nandito po tayo sa Caberto Hydroponics Farm sa Pangasinan.
Okay, at we meet natin ang kanyang daddy, si Rod- Mister Rodel
Caberto.
Caberto. Yeah, thank you for showing me the way to your greenhouse.
Welcome to Caberto Hydroponics Farm.
Salamat. I'll meet your dad inside, okay? Hi, Rodel. How are you? Huli tayo nagkita nung seminar ng ating kaibigan si Fernando, Don Fernando Algoso.
Fine, sir. Fine.
Kumusta ka naman?
Yes, sir. Mabuti, sir.
Okay.
Ah, mabuti naman nakarating kayo dito sa aming lugar.
Napakaganda.
Safely. Thank you.
Napakaganda ng greenhouse mo. Napakaayos. It's well built. It's very clean. It's very systematic. So, ngayong araw, binisita ka namin para ma-share namin natin sa ating mga viewers, sa growers ng the next gen, ang ating mga next generation growers, para ma-share natin sa kanila kung ano-ano yung mga pinagdaanan mong mga problema at kung, kung paano mo na na-handle ito.
Yes. Yes, sir.
Uh, basically kasi sa, sa mga nakikilala ko na mga nagnenegosyo, um, napakalaking part ng kanilang success is how to, basically how to handle problems.
Yes, sir.
Um, so, but first off, let me, let me ask you, um, tell us something about yourself, probably your most recent experience, and what brought you, paano ka napunta sa pagnenegosyo ng pagtatanim ng letsugas, hydroponics, N F T?
Yes, sir. Ah, Rodel Caberto from Pangasinan. Ah, luckily, having a greenhouse like this, eh, uh, blessed kami na nagkaroon din kami ng greenhouse na ganito. Ah, we are seventeen years in abroad, kasama ng misis ko. At umuwi na rin kami dito para makasama yung mga kids namin. So we have to decide to build this uh, business, uh, paglilitsugas. Kasi uh, sa tingin ko, dito talaga yung maganda rin yung kita dito, sir.
Okay.
Okay.
So, ang naging inspirasyon mo para mag-build ng business is family.
Family. Yes, sir.
So, how's business so far?
Okay.
Um, punta na tayo sa usapang business. Kita na agad.
Yes, sir.
Ilang heads ang napapatubo mo dito?
Okay. Sa area na to, uh, uh, one hundred twenty-three square meter.
Which is, how big is this pala? How? What's the size? one hundred twenty-three. So, that's five point five, ika mo kanina, di ba?
Yeah, five point five by Uh, twenty-three meters.
Right. Okay, so hundred twenty,
<clears throat> So, uh, three, uh, two thousand six hundred heads of lettuce.
hundred twenty, sa hundred twenty plus square, square meters, two thousand six hundred heads.
Yes, sir.
two thousand six hundred heads is around, nasa more or less, nasa mga eighty thousand.
Yes, sir.
Yeah, eighty thousand.
eighty thousand.
Babalik ka pa ba ng Korea? Ngayong, <laughs> ngayong kumikita ka na ng ganyang kagwapong, gwapong am-, amount?
Um, yes, sir. Ah, hindi na siguro kasi nakikita ko nandito na yung nandito na yung kita eh. Ah, within seven months na nagra-run ito, ah, maganda yung result.
Nararamdaman mo na yung kita.
Yes, sir, nararamdaman ko. Especially may mga mentor tayo na, na nakarating na dito, na magbibigay ng tamang guidelines, parameters, and advices. You, we have to apply para lang lumago pa ng mas maganda pa dito.
He's,
Maganda na siya, pero gaganda pa daw ng todo.
mali ka pa igaganda.
Malaki pa.
He's talking about Don Fernando Algoso, our, our friend over at Alfrea.
Yes, sir. Hello, sir. Ah, uh, a very good friend from San Pablo City, Sir Fernando Algoso.
So nakita ko, pagpasok dito, mukhang ang akma talagang business is good because kita ko may sime-, may mga, may buhangin na doon, may hollow blocks na.
Yes, sir.
Ikaw ba'y nakakasa na para mag, mag-expand?
Uh, hopefully soon, sir. Soon as possible na i-go na ni, i-go na natin yung plano. We have ready na.
Ready ka na?
We have to extend another one right away.
Kaya, no? Kayang-kaya. Maluwag pa eh.
Kaya pa. Opo.
Okay. eighty thousand. eighty thousand, to reach eighty thousand within seven months, I'm not so much going to ask you about the joy of earning eighty thousand. But I will have to ask you, ano yung mga problemang pinagdaanan mo ng itong pitong buwan na to?
Okay.
Bago ka makarating sa, looking at this, looking at this, it looks like successful, ah, suc-, isang successful crop cycle to.
Yes, sir.
Mukhang, mukhang tutuloy-tuloy ito. Bago ka nakarating sa isang successful na crop cycle, ano mga pinagdaanan mong problema?
Okay. Uh, pagka, uh, especially tayo ngayon ay sa uh, bagong farmer sa larangan ng paglilitsugas, marami talaga, sir. Uh, Unang na-encounter ko dito is uh, fungus during the rainy days. Uh, that is month of August until November. Meron pa rin yung fungus. Uh, kasama na rin dyan yung mga caterpillars, yung mga uod, thrips, lahat-lahat na. Pero hindi pa rin ako pinanghinayangan, uh, pinanghinaan ng loob. Uh, sometimes, yung kalahati nito, uh, parang nawawala na. Ito, uh, especially this side and the other side.
Ang magkabilang dulo.
Oh, yes, sir, magkabila kasi uh, front siya ng tubig at saka hangin. So, pag nag-blow dito sa southern part yung ulan, nandito na hanggang dito na yung tubig. Uh, hindi pa natin <clears throat> yes, yes sir.
Nagkakasakit ba pag gano'n? I see.
Uh, uh, especially uh, continu continuous uh, raining.
I see.
Five or seven days.
Doon sa kabila.
The same, the same.
So pareha sila. Kung saan malapit ang net, okay, pakiwari mo bakit gano'n?
Yes, sir.
Bakit kung sino yung malapit sa, sa net, siya ang nagkakasakit?
Yun po yung uh, laging nababasa. So, ang lettuce natin is ayaw mabasa ng diretso. Uh, pagka nagkaganon, magkakafungus siya agad. At saka, minsan, yung nakadikit na mga eh, pathogens dyan sa side natin is uh, tumatalsik na dito sa loob, sa uh, nawawas in.
Pathogens. So nawawash into.
Yes, sir.
Ah, nawawash in ang.
Yes, sir.
I see.
Yes. So,
Very, very, very informative yung sinabi mo.
yes.
Ang potential income mo is eighty K.
Yes, sir.
Pero pag tinamaan ka ng sakit, kasama na ng peste, tama ba? Ng worms.
Yes, sir.
Kasama na ng peste. These problems can easily cut your, your sales into half.
Into half.
So, ang laki nga, eighty. Pero pag na, nadali ka naman, kalahati, kalahating malinaw.
Kalahati. Yes.
At yan ay speaking from experience, tama ba?
Experience. Yes.
Nangyari na sa'yo.
Nangyari.
Okay, so dalawang problem, pestilence at, at disease. Next question, paano mo naman na i-out, na ise-sell out itong ganito karami? two thousand six hundred heads sa probinsya.
Yes, sir. Yes, sir.
Yun nga lang, nasa tourist spot ka. <laughs> Nasa one of the best tourist places in the Philippines, the Hundred Islands.
Ah, yes, sir.
How far away from, from you are, are you from, from, from the Hundred Islands?
Uh,
Yung at least dun sa take-off point.
yes, sir. At least, uh, ano lang, twelve kilometers lang siguro, sir.
Ah, malapit lang.
Malapit lang.
Okay. So maraming restaurants na
Okay. Sa maraming restaurants at saka sa market talaga ang ano nito, ang binabagsakan.
okay. Madaling pagsabi, madaling sabihin, madaling sabihin para sa kaintindihan ng ating mga mga nanonood na viewers diyan at gusto pumasok sa, sa, sa negosyo ng Litsugas, madaling sabihin na may market, may mabibentahan ka.
Mark. Okay. Oo.
Ibang usapan ang <laughs> ang pagplanuhan sa actual mong ima-market, no?
Yes, sir. Oo.
Sa actual na bibilihin niya ng customer mo.
Rodel, anong mga pamamaraan mo para mai-out mo two thousand six hundred heads is not as, that's not a serious ta-, that's not an easy task to sell out.
Yes, sir. Yes, sir.
So, anong mga pamamaraan mo para mai-, mai-sell out mo itong, itong two thousand six hundred mo?
Okay, ah. Minsan, anong una, nagsampol-sampol kami sa mga cafes, restaurants, and ano pa, sa markets. Ah, yung, yung community namin dito, is alam na nila eh.
Sorry, when you say market, when you say market, palengke ba yan?
Yes, sir. Palengke po, so, ah, public market.
Ah, okay. So, diretso sa mga restaurant at pati sa public market.
<clears throat> Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Restaurants, cafes, and public markets. And sa community na rin dito, malapit sa amin. Kaya, so, <clears throat> Caberto Hydroponics is kilala na din dito sa community.
Yeah.
So, anytime, yes.
Alam mo, kukwento ko nga sa'yo kanina.
Yes po.
Naligaw kami. Napunta kami sa isang barangay. I think that's easily two kilometers away from here. Palusong na kami. Ibig sabihin, pababa na kami. Malayo na kami, naligaw kami.
Yes, sir.
Tinanong namin, par, parang di namin nararating yung greenhouse mo. So sabi nila, ando doon po siya. Sa Balesan, kakanan pa kayo.
Mm-hmm.
Yung pinuntahan namin ang layo. So nagtataka kami. Bakit alam niya? At tinanungan namin, isari-sari store.
Yes, sir.
Sabi, hindi naman siya nag-stock ng letsugas.
Opo.
Pero kilala nila ang Caberto Hydroponics.
Opo.
So, what I'm trying to say is to be known as far as that place, you're probably doing some heavy, some really heavy promotion.
Yes, sir.
Kilala kayo.
Yes, sir.
Yeah, ng community. So, you bring your mar-, your, your produce to the restaurants and to, and to the market.
Yes, sir.
Matrabaho yan.
Matrabaho, of course.
Matrabaho yan.
Ang mahirap lang doon yung as a new business uh, strategy, yung sinasabi nyo nga, kung mahiyain, ako mahiyain ako eh. Hindi ko dati kaya yung magbitbit ng tray, but because of the business, we have to do it.
Yeah.
Kahit na,
Alam mo, kahapon may pinag-uusapan kami ng aking kaibigan, si Leonard Divino, ang aming Quality Improvement Engineer.
yes, yes, sir.
Sabi niya, ang sabi niya, ang mga negosyante, ang mga entrepreneurs, meron niyang isang mindset na kakaiba. I'm not saying na hindi ko naman hindi ko naman ina-isolate yung mga hindi ganun yung mindset, ha. So don't get me wrong. Um, ang, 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 ang entrepreneur, meron silang certain mindset.
Yes.
Swim or die. Either you swim or you die. Yeah? Pag di ka lumangoy, malulunod ka. So I guess that's what that's that's what's happening to you, ano?
Exactly. Yes, sir.
Yeah. So, kumusta yung pagiging mahiyain mo?
Uh, meron pa rin, pero paghawak ko na yung product ko, hindi na ako nahiya. Kahit sino, pwede ko nang alokin.
Buo na loob mo.
Opo, buo na loob ko. Sabi ko, I have the greenhouse, I have the crops, may lettuce na ako, which is <clears throat> looks good naman siya.
Oh, hindi lang looks good, talagang maganda.
Opo. Opo. Ah, so, paghawak ko pa lang, may mga nakasunod na, nagtatanong na magkano.
Yeah.
Sabi ko, minsan, hindi ko na ibibigay kasi order na yun eh. Di ba, sir?
Yeah.
Pag order na yun, hindi mo na maibibigay, may bilang siya.
Yeah.
So, pag sunod na delivery, may extra sila para sa kanila.
I see.
Yes, sir.
So, dinadala mo pala sa customer mo, may mga bagong customer ka na naman.
Yes po. <clears throat> Marami.
Wow, that's amazing. Baka naman ngayon lang sila nakakita ng ganito kagandang lettuce.
Opo. Uh, hopefully kasi, uh, actually, yung popular lettuce dito sa Pangasinan is yung Green Ice from Baguio.
I see.
Yes, sir. Hindi pa sila, hindi pa nila ganong kakilala si Almighty. Pero yung mga uh, regular customers namin, lalo na yung mga restaurants and cafes, ito talaga yung hinahanap nila kasi crispy siya, maganda patignan, malinis kasi alam nyo naman, uh, hydroponic grow, grown, uh, hydroponically grown.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So wala siyang dumi-dumi, unlike sa tinanim mo sa lupa. Kaya malinis siya.
Pero teka lang ah, nabanggit mo Baguio lettuce. Of course, we love the farmers.
Yes, sir.
Lahat ng mga nagtatanim, mahal natin yan.
Yes, sir.
Pero, um, ang isa lang worry ko dyan, have that you mentioned Baguio, pag nag, pag nagbaba kasi yan ng crops, madalas sa hindi, parang sabay-sabay.
Yes, sir.
So, hindi ba nagbabagsakan yung presyo pag nagbababa sila?
Yun po pag marami, but uh, dito sa Alaminos, sa lugar namin, by season din sa siya. Uh, depende na lang sa mga strategies ng mga business uh, person sa Baguio, kung itataas nila or ibababa nila, uh, depende sa season. Sa oh, halimbawa holidays ngayon, papasko, mahal din siya. But yung crops natin, naka is, uh, ano tayo, naka-retain pa rin yung price natin.
Hindi mo kailangan bumaba.
Hindi pa rin.
Ay, paano ba naman eh?
<clears throat> Yes, sir.
Napakaganda.
Opo.
It's, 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 it's totally, the quality is totally in a, in a different class.
<clears throat> Yes, sir.
Yeah. Buhay mo pag dinedeliver.
Yes, buhay. Kasama yung ugat. Ito.
Ah, kaya hindi ka natatawaran.
So, yes po.
Kasama yung cups pag dinedeliver.
Kasama, kasama po yung cups.
So, sa kanila na yung cups.
Sa kanila na po yung cups.
Hindi mo, hindi mo pwedeng kunin yun.
Hindi na po kasi uh, pag in-order ito, bibilhin din ng customer by one or two or three cups. So, it they are going to uh, they are going uh, uh, they take it home.
Kasama. Okay. Okay. And typically, you sell this at how much?
If you buy this uh, one, is thirty-five pesos.
thirty-five, pag isa.
Yes, sir. But uh, I sell it to the uh, market only for thirty.
Ah, I see, I see.
Yes, sir.
Market meaning palengke.
Yes, sir.
So pag sa palengke, thirty, pero pag pumunta sila dito, thirty-five.
Public market. thirty-five.
Right? Okay lang kasi buhay na buhay talaga eh.
Yes po. Yes po.
Yeah, fresh na fresh.
At saka you have to enjoy to pick your own lettuce inside the greenhouse.
Okay. I see. So, I guess what I can take from that is business takes a lot of skills in understanding the timing, ano? The timing.
Yes.
Hindi naman porke nagbagsak si, si Baguio, bababa na agad.
Yes, sir.
So you have to, you have to understand na within the seasons, meron timing ng mga Pasko.
Yes, sir.
Pag Pasko, Valentine siguro, talagang, talagang mahal yung mga yan.
Yes, sir. Mm.
Uh, you, you just have to write, to have to find the right timing, and especially, yung nabanggit mo, kung merong, kailangan mong mahanap yung mga customer na nakakaintindi ng quality.
Yes, sir. So we have to produce the quality lettuces.
Ang mga customer mo typically, <clears throat> yung mga, yung mga suki mo, na, na anong klaseng restaurant?
Yes, sir. Ka- cafe, sir. Cafe. Uh, salad, rest- salads, restaurant, uh, samgyup.
Okay.
Uh, yun na nga, sa market, sa restaurant.
Okay. Marami-rami yan dito.
Yes, sir.
Dami restaurants.
Opo.
Pagpunta ko dito, nag-google ako kung ano yung mga restaurants nearby.
Opo.
Mm. Boom! Ang dami.
Yes, sir.
Okay. Well, um, um, maraming maraming salamat at nakarating kami sa iyong, sa iyong greenhouse.
Yes, sir.
Maraming maraming salamat sa pagkakataong ito. Um, nais ko sanang malaman mo, Rodel, na kami sa NutriHydro, kung may haharapin kang suliranin, na pwede mo kaming tawagan anytime pagdating sa kung ano man kailangan mo sa nutrients, sa crop protection, sa use of bioproducts like biostimulants and, and biocrop protection.
Yes.
Um, j-, just beni-, ba-, basically anything you need, um, regarding the biochemi-, biochemicals and the chemistry of what you want to use sa, sa crops mo. Ganon din po sa ating mga nanonood at mga growers out there. Kung kailangan nyo po kami, kami po ay inyong ma, ma, ma-reach sa pamamagitan ng number one, sa aming pong website, may phone number po doon. Pwede niyo po kaming tawagan. Anything about cultivation, we always work challenges in cultivation with our good friend, the owner of Alfrea Hydroponics, si Don Fernando Algoso. At kung kayo naman po ay may gustong mag-email sa amin, you can always reach us at ask at nutrihydro dot com. Kung gusto niyo po mag-message sa aming Facebook page, Maaari niyo po kayo mag-message sa NutriHydro Plant Nutrients. Kung halimbawa po meron kayong suliranin o gusto niyong i-flex ang inyong mga tanim, pwede niyo po yung i-share yan sa ating grupo na ang tawag ay The Next Generation of Growers. At yun lamang po. Maraming salamat, Rodel, sa iyong pag-share ng mga experiences.
You're welcome, sir.
Personally, ang dami kong natutunan sa iyo. I'm sure kasama ng ating mga growers. Thank you, Rodel.
You're welcome, sir.
Yeah, thank you very much.
Okay.
So I am with Rodel Caberto, the owner of Caberto Hydroponics, and I am Chris, the Ops Officer at NutriHydro.
Yes, sir.
See you on the next episode.